Ah, hello, what's up? Ah, breaking. 'Di ba na ano na 'yon, na ah, step down na si ano, si Tamba. Ngayon may pumalit sa kanya, guys. Parang nalalabuan pa rin ako diyan. Tingnan lang natin 'yan. Parang nalalabuan kasi ako diyan eh kasi binara nila yung isang Marcoleta ya, anak ni Marcoleta, yung nagboboto sila. Instead na bubuto pa sana eh, hindi nila pinansin yung isang Marcoleta yan. Parang meron pa rin to guys. Meron pang naiwan dyan guys na mga ano guys, sympathizer ni Tamba guys, kasi nakatanggap na kasi ng pira ang ibang yan eh. Ah, mantakin mo ba nga one hundred, one hundred ano yun, one hundred million o magkano one hundred million yun sa bawat distrito. Yung pagpirma noon ng impeachment ni Sara, one hundred million. Oh, di ba? Parang mayroon pa siya naiwan guys kasi ang deliberation nila guys diyan sa may kongreso guys, di ba? Budget de- deliberation. Budget de- deliberation for two thousand twenty-six. Di ba? Nakita niyo andyan si B P. Ah, uh, i-ano pa siya, in- interrogate pa siya yung parte sa paano gagastusin yung ano, yung budget kasi hindi ka bibigyan ng budget kung wala kang program. Budget, pinakita yung program niya para paliwanag ni Inday yung program niya para sa budgeting ng pira kung matanggap niya yan. Nako, itang isang ko, parang rinig ko ata yan yung babae. Umabot sa ano guys, umabot doon sa confidential instead na two thousand twenty-six, uh, budgeting ang budget ang pinag-usapan nila guys. Wala, binara ng isang abogado ni Sara, uh, irrelevant daw, irrelevant. Ngeh, nakakahiya talaga ng abogada to. Irre- irrelevant, parang hindi siya nakaintindi ng irrelevant. Meaning irrelevant, not applicable kasi sa budget ngayon eh, ba't pumunta ka doon sa may ano, sa confidential fund? Eh, may kaso na yun sa Supreme Court. Bawal pag-isip pag ano yan. Ah, walang hiya talaga itong isa oh. Yung babae yan, ah, congresswoman. Parang marami pa dyan naiwan na ano, ay sipat, sympathizer ni Tamba dyan. Ah, obserbaran lang natin. Parehong-pareho pa rin dito sa may Senado. Nalalabuan pa rin ako dito kay ano, kay Tuta Sotto. Nalabuan kasi ako eh, kasi nabanggit ng isang ano doon noon sa taga-D P yun sa ano. Nako, yung babae si Cabral na 'di ba sinabi ko noon na nag-congratulate sa kanya na bibigay sana yung ano, yung magkano ba yun? five hundred million ba yun? Magkano yun? Ang sabi ni Sotto, hindi ko man tinanggap yun, di ba? Di ba sinabi ni Marcoleta doon yung nag-text yung Cabral? Saan kaya kumukuha ang Cabral na to ng pera? Ngayon, Na ano pa diyan, nalabuan ako diyan sa ano sa Senado. Itong huli lang, sinabi ni ano, talagang may basbas talaga itong si Tuta Sotto sa taas kasi sinabi niya sa mga kasama niyang ano, senador. Sinabi ng presidente sa akin na alisin kayong lahat. Na, sinabi pala ng presidente na alisin kayo lahat. Nako, may basbas pala kay Da Junior to. Ang sabi niya, sinabi ni presidente na alisin kayo lahat, pero di ko ginawa. Oh, ayan. May utang na loob pa ngayon ang mga kasamahan mo sa Senado sa'yo. Talagang tuta ka talaga. Yan ang totoo dyan, nakakahiya ka. Bumalik ka lang siguro sa non-time show mo. Nako, maano ka pa, magalit ka pa ka, kapag tuliksain ka dyan. Natural talaga yan, public figure kayo eh, politician kayo. Kailangan malaman namin kung anong ginagawa nyo dyan araw-araw. Huwag kang magalit kasi ano yan, kontra, constructive criticism kami. I-criticize ka talaga namin dyan kung kahit sino, basta hindi namin gusto. Yan ang totoo dyan. Ito na. At saka ang investigasyon nila ngayon guys, parang nalalabuan na kasi ako kasi ito pala si Tulfo, sangkot pala yung tinutukoy niyang C C T V. Ya lang iya, doon pala pumunta sa ano yun eh, opisina ni Tulfo eh, yung babae. Kasi nagpapagawa siya ng railing doon, doon ang may patrabaho siya raw. Nako. Hindi pala may C C T V eh, si Tulfo pala yung nako, baka ano kaya yung ibinigay sa'yo Tulfo? Nakakahiya ka. Bakit ba ganyan? Huwag naman kayo ganyan. Anong, kaya may transparency? Saan ang transparency dyan? Ngayon, hindi namin nakikita. Ngayon, mabuti na lang may C C T V. Hindi pa man final yan kung nakatanggap ka ba o wala. Basta at least ang babae na yan nagpunta sa'yo. O anong dinala niya, niya sa'yo. O anong approach niya sa'yo. Bakit sila pumunta dyan sa'yo? O, di ba? Sagutin mo na lang yan. Hindi akong nagsabi dito na nakatanggap ka. Wala kayo. Wala akong nakikita eh. Baka ano ang pinag-usapan ninyo kasi ang babae nakikita na sa kuwan eh, C C T V. Ha? Wal-, hindi ako nag-aakusa dito sa iyo, Tulfo. Hindi ako nag-aakusa uh, na nakatanggap ka. Wala, wala akong sinabi. Yung sa C C T V lang na nakita namin sa hearing. Ipinakita eh. Oh, sagutin mo yan ngayon. Sagutin mo. Oh, di ba? Ito lahat-lahat parang wala pa rin ito.
Magre-resign na daw si ano, Dayon yun. Sinabi niya sa men in uniform, nagpapakita na siya ng ano na magre-resign siya. Pero hindi pa naman final. Alam mo naman ng taong to, iba ang iniisip o iba ang ginagawa niya sa iniisip niya. O antabayan na lang natin guys. Baka bumaba to guys. Baka bumaba. Kung hindi siya magde-declare ng martial law. Yan ang nakakahaka ngayon, baka mag-declare siya. Nako, wag naman sana, wag naman sana, ganun. Kasi magagalit talaga ang taong bayan. Oh. Oh, yan lang muna guys. Thank you for watching sa update ko sa Kongreso at Senado. Parang nalalabuan pa rin ako. Antabayan natin, antabayanan niyo na lang. Ah, uh, mumonitoron ko sila araw-araw eh. Thank you for watching.